Congressman, ano hong update ngayon sa Quadcom? Dahil naging mainit ang Quadcom ngayon, ano?
Well, magkakaroon uli kami ng hearing sa November 21.
Tuloy po yung sa kabila ng pagtuloy
Tuloy yung November 21 hearing.
Okay. Pero satisfied ho ba kayo nung nagkaroon ng hearing sa mababang kapulungan ng Kongreso nung pagsagot mismo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Well, mas satisfied naman kami kaysa sa nangyari doon sa Senado sapagkat inamin din naman ni PRRD na responsable siya sa lahat, no?
Mhm. Mm. Mhm.
At although may mga pagkakataon, nagbabago yung kanyang mga sinasabi, no?
Mm.
Nire-reason out niya na siya ay private citizen niya ngayon. Kaya tini-insist namin, eh, ito yung nangyari nung panahon mo na ikaw Pangulo.
Mhm.
Oo. Kaya nga, tinatanong ko siya, eh, naniniwala ka ba sa human rights?
Mm.
Kasi sinabi niya na wala akong pakialam sa human rights.
Mhm.
Eh.
Mhm. Oo.
Oh, later on, inamin niya na siya ay responsable din sa human rights sa Pilipinas.
Mhm. Oo, at kamusta ho yung ano, parang naging mahaba po ang PC ng mga mambabatas ano, sa mababang kapulungan ng Kongreso. Dahil napanatili pa rin kahit papaano yun, napanatili yung respeto mismo bilang dating Pangulo si Pangulong Duterte.
Well, ako naman, nakiusap naman ako sa kanya with respect, no?
Mm, mhm.
Sabi ko nga sa aking opening statement, eh, respect, not deference, no?
Mhm.
Hindi yung kami ay susunod sa kanya o kaya magsasubmit sa kanya, sapagkat unang-una, eh, dapat niyang itrato ang equal respect between us and him, no?
Mhm.
Kaya doon sa pamamagitan nung sa batayang yan, eh, sinabi ko na bigyan mo kami ng equal respect, Mr. President, huwag ka magmumura dito, sapagkat pag nagmura ka dito, eh, we would like to warn you, eh, I will actually make a motion to get you out of order.
Mhm. Mhm. Pero meron ho pahayag si dating Pangulong Rodrigo Duterte na handa siyang makipag-ugnayan o makiisa no, sa kung sakaling mag-imbestiga ang International Criminal Court. Kumpiyansa ho ba kayo na talagang tutuparin nito ni dating Pangulong Duterte ang kanyang pahayag o sadyang sinasabi ng iba na propaganda lang din?
Well, alam mo, yung ganyan mga salita, eh, hindi ako masyadong believe yan eh.
Mhm. Okey.
Kasi binabago niya eh. Sabi niya, gusto niya na siya eh, mademanda sa Pilipinas, gusto niya na sa Philippine courts.
Mhm.
Tapos sabi niya na handa rin siyang humarap sa ICC, no?
Mm.
So, ito eh, na, yung bang undecided siya rito.
Okey.
So palagay ko, ayaw niyang humarap sa ICC.
Mhm.
Kaya hindi ako masyadong confident na talagang seryoso siya sa pagharap sa ICC.
Mhm. Mm. Oo, pero magkakaroon ho uli ng susunod na pagdinig dito sa November 21, kanina nabanggit niyo ho. Tiwala ho ba kayo na makakadalo pa rin si dating Pangulong Duterte dahil sinabi niya na rin na wala siyang sapat na pera na magagamit dahil una sa lahat, eh, mahal daw ang hotel, gagamit pa siya ng helicopter, gasolina at iba pang sinabi niya, no? Tiwala ho ba kayo na makakadalo pa rin si dating Pangulo Duterte sa pagdinig ng Kamara?
Well, unang-una, inamin din niya na may pera siya later on, no?
Mhm. 1 milyon. Mm.
Sinabi niya wala siyang pera. Pero later on, inamin niya may pera siya eh.
Mhm.
Oo, sapagkat yung mga asawa niya mayayaman eh. Pero secondly, I don't think we need him anymore to appear before the Quadcom.
Mm. Oo.
Sapagkat nakuha na namin yung mga dapat na sabihin niya eh.
Mm.
Oo.
Pero
Ihintay na lamang namin yung investigasyon ng DOJ tungkol dito.
Mhm. Oo, pero sinabi niya rin after nung diskusyon nila ni Congressman Dan Fernandez na handa niya ibigay yung 1 milyon. Naibigay ho ba, Congressman Benny? <laughs>
Yung alin?
Magbibigay daw siya ng 1 milyon na tulong para sa mga pulis na nasangkot o nakasuhan, natanggal sa serbisyo dahil sa pagpapatupad ng Duterte Drug War.
It remains to be seen, no? Sapagkat sinasabi niya wala siyang pera, so kukuha ng 1 milyon.
Mhm. Mhm.
It remains to be seen kung talaga dapat yan, ginawa niya nung pa yan.
Mhm.
Bakit niya sinasabi yan after 2 years na hindi na siya Pangulo ng Pilipinas? Dapat yan, pagbaba niya o bago siya bumaba sa tungkulin bilang Pangulo, siya ay nagbigay na, siya ay handa na at nagbigay na at nag-prepare na ng isang, nag-create na ng isang, for example, like a bank account para tulungan yung mga kapulisan natin na talaga namang walang kasalanan.
Mhm. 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 Pero ito pong nagkaroon ng problema sa pamasahe na sinasabi niya, meron hong pahayag si Congressman Romeo Acop po na handa magbigay ang pamahalaan o ang gobyerno para magkaroon ng pamasahe si dating Pangulong Rodrigo Duterte para lang makadalo sa pagdinig ng Kamara?
Yes, in fact, handa rin kami na mag-chip in with our own personal money para makarating siya. Eh, dumating naman siya na hindi na namin kinakailangan pang mag-chip in, no? Pero itong November 21 na ito, eh, we do not expect him to attend.
Ah, okay. Pero dumalo rin ho, o dumating din si dating Pangulo, hindi, actually linawin ko, ang Vice Presidente na si Vice President Sara Duterte, dumalo ho, dumating mismo sa mababang kapulungan ng Kongreso, kaugnay sa pagdinig ng Quadcom. Lahat ho nagulat, Congressman Benny. Kayo rin ho ba nagulat sa pagdating ni Vice President?
I was actually surprised, no?
Mhm.
Iniisip ko nga maigi, baka ito ay palabas na naman eh.
Okay.
Sapagkat look, yung anak, isang anak niya, congressman, hindi nga nag-attend eh.
Mhm.
Oo. Congressman Pulong should have attended sapagkat siya member of the House. Eh bakit yung Vice President?
Mhm.
You see, na babae pa, di ba?
Mhm.
Kaya sabi ko, ewan ko lang ha, baka ito isa na namang propaganda, isa na namang makita ng tao na talaga may concern ng Vice President at lahat ng mga ganyan bagay bilang anak, eh, hindi natin pinapasabalian yan.
Mhm.
Pero the fact is this, dapat andun din si Congressman Pulong.
Oo. Pero yung kay VP Sara ho, formal po ba or merong imbitasyon na ipinadala ang Quadcom sa kanya o dahil naging open ang mga mambabatas kaugnay doon dahil bigla ang dumating din si dating Pangulong Duterte?
Hindi namin siya inimbitahan eh.
Okay.
Hindi namin siya inimbitahan.
Mm.
So, dumating lang siya.
Oo. Pero speaking of invitation po, Congressman Benny, nabanggit nyo kanina si Congressman Pulong Duterte, naipadala na ho kaya ang notice of invitation sa kanya kasama ng iba pang mga nabanggit din na opisyal na hiniling po mismo ni Congressman Teves na makadalo din sa pagdinig, sa susunod na pagdinig ng Quadcom?
Actually, we do not even need to invite Congressman Pulong.
Mhm.
Oo. Being a member of the House, he has the liberty to attend. Oo. Or he has the right to attend.
Oo.
Sabi ko nga sa Quadcom meeting namin, eh, sabi ko, bakit pa kinakailangan sulatan siya? Oh, perhaps we can give him the notification of the hearing so he can come.
Mhm.
Oo.
Oo, pero si dating Senador Trillanes po, kasama rin ho ba ito sa iimbitahan pa rin sa susunod na pagdinig?
Pag-uusapan po namin, Deli, kung kinakailangan pang imbitahan siya.
Okay. Okay, kung may karagdagan ho tayo.
Siguro, baka imbitahan namin siya with the others that will corroborate his statement, sapagkat nais naming makita ako, for example, nais kong makita mga ebidensya.
Okay.
We do not just want hearsay in the Quadcom hearing. Nais naming makita ang talagang ebidensya na meron siya pinanghahawakan.
Okay. Pero meron ho ilang pahayag ang mga political analyst na dapat daw ay itigil na ang ginagawang pagdinig sa mataas na kapulungan at mababang kapulungan ng Kongreso dahil ika nga nila ay pag-aaksaya lang ng oras, ng pera. Ano pong side nyo dito, Congressman Benny?
Naku, gustong gusto ko yun, Deli. Election year ngayon. Gustong gusto ko yun. Kung pwedeng matigil na para kami naman ay makapag-campaign sa aming distrito. Oo. The Quadcom hearing is actually hindering us from going to our own district. Eh, wala kaming problema dyan sa paghihinto niyan, no? Kung inaakala po nung iba na ayaw namin ihinto yan, nagkakamali sila. Oo, sapagkat ako bilang isa, eh, nakakapagod na rin eh. Nakakapagod na rin marinig ang kasinungalingan ng ibang mga tao under oath. Oo. Kaya sabi ko, sige, ito ng taong bayan yan na itigil namin, hindi itigil namin, wala problema dyan.
Pero kung meron ho kayong maipapayo sa kapwa nyo po mismo mga mambabatas, dahil sunod-sunod ho, lalong nagiging mainit ang diskusyon, ang bangayan ng mga dalawang panig, kongresista, ng mga resource person. Ano po ang maipapayo nyo sa kapwa nyo mga kongresista?
Well, ang nais ko lang talaga dito ay pag-usapan ng mga issues. Ano? Ang nais siguro, kasama ko yun ng Quadcom co-chairs dito, ang nais namin is to really expose the truth. Ano ba talaga ang totoo dito? Kaya may mga pagkakataon, hindi kami makapaghinto ng hearing na yan, sapagkat talaga nais namin buuin ang lahat ng katotohanan at bigyan namin ng pagkakataon ng DOJ, imbestigahan po yung talagang gumawa ng katiwalian. Sapagkat ayaw din naman na ako, I was even attacked, no? Sapagkat siyempre, yung Quadcom hearing is being done in aid of legislation. Pero sinabi ko, in aid of prosecution din to eh. Oh, although we are not prosecuting, yet the DOJ, the NBI, the Philippine National Police, na siyang dapat mag-prosecute, eh makita nila sa pamamagitan po ng mga hearing namin kung talagang meron prima facie evidence yan na dapat i-prosecute.
Okay.
Last na lang ho, Congressman Benny, bago tayo magtapos, hingan ko lamang ho kayo ng karagdagan pang impormasyon, panawagan o kung may paglilinaw ho kayo ang mababang kapulungan ng Kongreso, partikular ang Quadcom sa mga tumutunghay o mismo nga sumusubaybay sa pagdinig ng Quadcom. Go ahead ho, Congressman Benny.
Well, ako'y nagpapasalamat, Deli, no, sapagkat yung Quadcom hearing na ginanap namin ng isang araw is well watched, no?
Okay.
Over 2 million po ang views ng Quadcom hearing.
Totoo.
So nagpapasalamat po kami sa suporta na napakaraming tao, no? Despite the fact na andyan pa rin ang mga DDS bashers, pero majority of the people are actually supporting us and nagpapasalamat sila sa Quadcom hearing na ito. Kaya maraming maraming salamat. At makakaasa po kayo na talagang hindi namin ihinto ito until na makita po namin lahat na dapat makita. Tatlo po ito eh. EJK, drugs, and gambling.
Okay.
Kinakailangan pa namin imbitahan yung Tony Yang, yung Michael Yang, yung mga talagang mga Chinese dyan na hindi naman mga Pilipino. Upang sabihin sa amin ang katotohanan tungkol dito sapagkat nawawala sila eh. So, kinakailangan yan. Gayon din na si Atty. Harry Roque hindi na nagpakita. Ba't hindi na nagpakita? Akala ko pa wala siyang kasalanan. O, magpakita siya. Sabihin niya sa amin lahat. Yun lang po ang aking panawagan.